Ang nakaraan, nagpunta tayo sa Binondo Bridge kasama ang Pace for Bikers, kung saan tayo ay namangha sa napakagandang tulay. At patapos dito ay namili naman tayo sa Eng Bee Tin. Tunay nga naman, hindi ka mabibitin. Namili kami ng hopya pang partner sa kape para habang nakatambay ka at nagkakape, nakatulala ka lang sa bike mo. Wala kami nabiling siopaw dahil masyado pang maaga ang dating namin sa Binondo. Matapos sagupain ng traffic at mga aberya, eh syempre, hindi papahuli ang food trip natin sa Pansitan. Every week may bago tayong episode para tuloy-tuloy lang ang Ahon Lamon. Kaya ito na ang susunod na episode.
What's up guys? Sunday ride. At ngayon lang ulit umulan. Hindi ko namalayan umulan pala kaninang madaling araw.
Hindi ko in-expect na uulan ngayon at hindi ko rin alam kung may makakasama akong mag-ride.
Bale sa ngayon, mag-isa pa lang ako. Walang nagising sa mga kasama ko. <laughs> Kaya nag-iisip pa ako kung saan ko gusto pumunta. Pero sinabihan ko naman sila na sumunod lang. Nag-update ako. Message lang nila ako. So malalaman natin kung solo ako today o may kasama. Kaya tara na. Let's get it on.
Sa mga oras na yan, hindi ko talaga alam kung saan ko gusto pumunta. Pero tingnan mo naman itsura ko. Gusto mag long ride. Kaya pumadyak na lang muna ako ng pumadyak hanggang sa makapag-decide ako kung saan ko gusto pumunta.
Time check natin, 6:14. Jaca Plaza, Sucat. Hindi ko pa rin alam kung saan ko gusto pumunta. Pero bahala na. <laughs> Dito tayo sa East Service Road. Sa totoo lang, ayaw na ayaw ko dumadaan dito. Pero alam mo yun, minsan no choice ka. Ha? <laughs>
Nandito tayo ngayon sa East Service Road. Ayaw na ayaw ko talagang dumaan dyan pero no choice.
At sa wakas nakalampas din tayo sa pagsubok ng service road. Ayaw na ayaw ko talaga dumaan dyan.
Woo! Sa wakas, nakaalis na rin tayo sa service road. Ah, ayoko talaga doon. Dito na tayo sa Muntinlupa at 6:41 AM. Maambon. Maambon ngayon dito sa Super 8, Super 9. Chichi.
At dito nga nagsimula nang bumuhos ang ulan. Hinayaan ko lang, padyak lang ng padyak. Iniisip ko titila din naman eh.
Sa wakas, sumikat na rin ang araw. Mahabang mahaba na ulan yun ah. Hindi naman grabe yung ulan. Ampias-ampias lang. Pero ang tagal. Kaya dito na ako nakapag-video sa bandang pa San Pedro na to eh. Ayan o, Wheels on the South. So, hindi pa rin ako nakakapag-decide kung saan ko gusto pumunta. Pero, parang gusto ko mag Nuvali. Siguro nga Nuvali. Kaya tara na, let's get it on. Ang sikat ng araw. Bea! Ah!
Nandito tayo ngayon sa San Pedro Bridge, kung saan ito yung bridge na napakatagal ginawa. Pero nakakatuwa lang ngayon dahil ito ay gawa na, tapos na.
7:10. Nandito na tayo pagbaba ng tulay ng San Pedro. Hindi ako nakakambyo. Wait lang guys. <laughs> Let's get it on.
Napakasarap naman pumadyak ngayong araw na to kahit na nag-uulan.
Makalipas lamang ang ilang minuto, dito na tayo sa Biñan. Medyo iniingal na ako ah. Sige, hanap tayo ng stopover. Bale sa pavilion ako dadaan, papuntang Nuvali. Doon tayo maghahanap ng pahingahan muna bago tayo dumiretso. Kasi wala na masyadong mga tindahan doon eh. Pagkanan mo doon, puro puno at highway na lang. May mga magbubuko. Pero let's go. Woo! Biglang lakas ng headwind. Ah, ang bigat. Bigat sa lubong ang hangin. Salong-salo ko. Ang laki ko eh. <laughs> Approaching Biñan Central Mall, 7:23. Ito tayo sa Pavilion. Pero hanap ako ng mapufood trip muna dito sa Central Mall.
Dito na ako nakahanap ng makakainan sa tapat lang ng Central Mall. Lugaw at itlog. Ayoko ng laman loob. Kaya pag bikers kayo, dapat sanay kayo sa mga ganyang kainan. Yung walang arte, strikes anywhere lang. Diba? Kita nyo naman sa itsura ko, dito ko na nararamdaman ang lungkot ng pagbabike mag-isa. Pero joke lang yon.
Time check, 7:41. Dito tayo sa Pavilion Mall. Sa Biñan. Dami ko nakikita ng Jollibee. Sobrang tagal ko nang di kumakain sa Jollibee. Parang gusto ko mag-Jollibee mamaya. Dahil solo ride naman ako, susundan natin ang hangin kung saan tayo dadalhin. Pero yung Jollibee, naisip ko talaga. Mamaya nga. Dito tayo sa kahabaan ng Pavilion Way. Dire-diretso pa to hanggang sa tumawid ng highway. Mahaba-haba pa. Kaya di na ako masyado nagbibideo. Puro daan lang ang makikita. Mamaya na kapag nasa Greenfields na.
Sa tuwing dumadaan ako dito sa tulay na to, lagi akong tumitigil para kumuha ng picture. Kita nyo naman dyan yung SLEX. Yan yung papuntang Sucat or Calamba. Tapos itong circle na to, hindi ko alam kung anong tawag dito eh, pero ito yung entry and exit sa mga highway.
Ay, ay, ay. Nandito na tayo sa pinakamasarap na parte ng Pavilion Way papunta sa Nuvali. Ang lamig dito. Tapos umaambon-ambon pa. <laughs> So, raining ride. Nandito tayo, kasabay natin ang mga road bikers puntang Nuvali, pero sa tingin ko mas malayo pa pupuntahan ng mga yan. Kaya sunod lang tayo.
Kahit nabasang-basa na ang likod ko, dito ko na feel ang sarap ng pagbabike dahil sa magagandang tanawin.
Hello. <laughs>
Bale itong dinadaanan namin ay yung gilid ng Calax, as in sa tabi ng highway.
Yun lang. Kapag umulan dito, wala kang kawala.
marroneTV. Dito ako ngayon sa ilalim ng Calax. Kasi umulan. Dito kami nakasilong. Lakas, lakas ng ulan. Pero maya maya lalarga na rin.
Medyo nagbabadya ng umulan ng malakas, kaya naman buti na lang meron akong Ziploc bag para hindi mabasa ang mga importanteng gamit natin.
Whew. Bale, konti na lang. Dito tayo ngayon, sumilong tayo ulit. Dahil sobrang lakas ng ulan. Grabe. Hindi ko in-expect. Dito lumakas na talaga. Malakas. Kasing lakas ni Superman. Joke lang. Yun yung grupo kanina na nagsabi sa akin na hindi daw makakapasok dun sa may Greenfields, sa may highway, basta dun sa dinaanan ko kanina. Pero swerte naman, buti nakadaan. Hindi ko sinasabing mali sila, baka dati na napaghihigpitan sila. At swerte lamang ako ngayon. Alright.
At bumuhos na nga ang ulan, napakalakas nito, kaya dun sa sunod na silong tumambay muna ako. Tagal ko rin naghintay dyan mga 3 days.
Hindi na tumila <laughs> yung ulan. Talagang nagtuloy-tuloy na siya. So ano pang gagawin ko? Pero iba talaga yung feeling ng solo ride. Mas mahina ako pag ano. Mahina na nga ako, mas mahina. <laughs> Pag solo ride parang medyo nakakalungkot. Hindi ako sanay. Nuvali pa lang to ah. Paano pa yung iba na nagso-solo ride ng malalayo? Ay nako. Namimiss ko ang mga friends ko. Ang mga samahan namin. Ay. Joke lang. Kasama ko ngayon si Sir, anong pangalan niya, Sir?
Joey.
Si Sir Joey ng Mahihinang Nilalang Bikers. Mga malulupit na riders. May kasama pa sila, 72.
Pinakabunso namin, 72 years old.
Pinakabunso, <laughs> 72. <laughs>
Ida Navareno.
Habang umaahon ay may nakasabay akong isang grupo.
Heat training daw.
Sila ang mahihinang nilalang bikers.
Ayan, heat training.
Ang bunso nila ay 72 years old.
Kitang-kita nyo. Heat training.
Mga taga Valenzuela sila at balak pa nilang umakyat ng Tagaytay. Grabe.
Grabe. Ngayon lang tumila yung ulan. Ilang kilometro na lang, Nuvali na. Pero simula pabilyon hanggang dito, naliligo ako. Grabe. Oh,
Hindi ko napapansin na basang-basa na rin pala yung camera ko. Pero at least nandito na tayo.
oh my G. Grabe. Basang-basa din yung camera ko.
At nakarating na nga tayo dito sa Nuvali. Basang-basa lahat, walang hindi basa. Talagang wet ride.
Ano gusto niyo sabihin ko? <laughs> Grabe. Maghahanap lang ako ng maiihian kasi ang lamig. Naiihi ako. Iihi lang ako tapos uwi na ako. Siguro doon ako tatambay sa Timbao 7-Eleven. Alright. Let's go. Grabe ang ulan pa rin dito. Lahat basa.
Sa mga oras na to ay ihing-ihi na talaga ako. Ang lamig pa naman, kaya hinanap ko na agad yung CR.
Splinter na yung medyas ko. Yun lang talaga maganda sa nakasandals. Take all weather ka. All weather. Kahit ilubog mo sa baha, sa sapa, sa ilog, sa dagat, lahat pwede. <laughs> Ang itim nga lang ng paa mo <laughs> kapag mainit. <laughs> Pero okay lang. Naka-CR na din. Pinasok ko yung bike ko sa loob. Kahit bawal. Pero kita ko. Baka umuwi akong walang bike. Baka magbasa ko pag ganun, diba? Alright. Ito yung 7-Eleven na tambayan sa Nuvali. Balik na ako. Siguro video na lang ulit ako sa Timbao. Sa 7-Eleven. Doon ako tatambay. Alright. Let's get it on. Gugustuhin mo pa bang mag-ice cream? Naliligo ka na sa tubig. At sobrang lamig.
Kahit na patuloy ang lakas ng ulan, ako ay umalis na rin.
At patuloy lang ang ating heat training. Medyo hindi na gaanong maulan ngayon. Yung ano na lang, tama na lang. Grabe, lakas ng ulan. Yung likod ko, basang-basa na. Wala nang hindi basa sa akin. Lahat basa na. <laughs> Sige, pauwi na ako. Grabe. Let's get it on.
Dito madadaanan nyo ang Paseo at ang Arcadia, kung saan sa Paseo marami kayong mabibiling mga sale na items, mga merch.
Tapos, damit. Saka mga kainan, masarap. Kaya nandito kayo sa Nuvali. Saka isa pa. Ayan, dito, Arcadia. Okay. Sa likuran yan, mga kainan. Panasonic. Di ba yung gulong na Panasonic, Panaracer? Panasonic yun, di ba? Dito rin kaya ginawa yun. O Panasonic na baterya lang to at mga appliances. Yung gulong ko, Panaracer, wala naman nakalagay na Panasonic. Pero yung Comet Hardpack parang may nakalagay Panasonic.
At dito, makikita nyo na unti-unti na ako nasisiraan ng bait. Pero joke lang.
Hoy, maraming salamat. At tumila na ang ulan. Sana tumila na talaga. Please, hindi ko na kaya ang lamig. Naninigas na ang aking katawan.
At buti naman tumila na ang ulan para matuyo naman yung mga suot ko. Basang-basa na lahat. Ito ang pinakamasarap na parte ng pagpunta sa Nuvali. Pag pauwi ka na, ang haba ng palusong. Iisipin mo na lang na gusto mo mag-sounds, pero si YouTube ang arte sa copyright.
Dito na tayo sa paboritong tambayan, 7-Eleven, Timbao.
Andito na ako ngayon sa loob ng 7-Eleven at tumitingin lang ng mga pwede pang mabili. Ang binili ko, Jumbo Sisig, Powerade at Take It. At humihingi ako ng pasensya sa mga nandun sa 7-Eleven dahil pinutikan ko yung sahig nila.
Ang putik ng paa ko. Yari. Jumbo Sisig. Take it. Sugar natin. At ang ating electrolyters. Powerade. Itong bike. Kaya muna tayo. Napakahirap naman buksan ng
Etong Jumbo Sisig ang paborito kong pantawid gutom. Sa lahat ng mga rides namin, madalas akong kumain yan. Kahit na mukha siyang dog food, huwag mong mamaliitin yan. Malupit yan. Masarap yan. Para naman sa pampawi ng uhaw, Powerade, mura lang yan. Pero kung gusto nyo mas makamura, yung Big Gulp, 46 lang yun.
boss.
Gatorade kunin nyo. Pagtapos ko maubos yung dog food, Jumbo Sisig pala, eh medyo na-stun lang ako ng konti, kaya napatulala lang ako. Kaya nag-dessert muna ako, Take It, 4 na peraso yan, pero itatabi ko muna yung 3 para may reserba tayong sugar. At eto na nga ang bumungad sa atin, dun sa circle na hindi ko alam kung anong tawag.
It's the traffic here. <laughs> Ayos, diba? <laughs>
Yung mga motor ang kasabay ko dito sa gilid-gilid. Sa gilid-gilid na lang kami nakadaan at nakalusot.
Grabe. Sobrang traffic doon. Nakasurvive tayo. Yun ang isa sa pinakamahirap na challenge nitong ride na to. <laughs> Bukod sa ulan, number 1 yun. Dito na tayo, malapit na sa pavilion. Bale, fast forward na lang tayo. Para hindi na ako mag-video-video sa daan. Kasi same din naman yun eh. Yung kahabaan ng Biñan at San Pedro, Muntinlupa. Pero may dadaanan ako eh. Tatry ko lang sa may Muntinlupa. Doon na ako mag-video ulit. Let's go.
Nabanggit sa akin ng kumpare ko yung masarap na puto sa Biñan.
Ito yung Nilas Puto.
Ito yung Nilas Puto Biñan.
Yeah. Nag-video ko kanina, hindi nakunan eh. Nasira eh. Nasa likod ko na yung puto eh. Ayoko na alisin. Basta yan.
Pagkatapos makabili ng puto sa Biñan, eh dumiretso ako sa Tunasan sa may Muntinlupa.
Medium large.
Pumunta ako dito sa Rich Bike, kung saan makakabili kayo ng mga affordable Trek mountain bikes at road bike.
Pero may medium. Ay, ito magkano ito.
Nakasale sila hanggang ngayon.
3.5.
Kontakin nyo lang sila sa Facebook nila.
Oh, habang sale.
Ayan o, Rich Bike.
Hanggang February na lang.
Okay?
Tuyot na tuyot na yung kadena, nararamdaman ko na eh. Dahil nga nabasa kanina, ang putik oh. Papalangisan ko lang. Alright. Dito yan sa bike shop sa may Muntinlupa. Ito yung shop. Yan. Papalangisan lang natin. Yan, ramdam ko na ang lambot ng kadena. Kanina maano na eh. Nararamdaman mo na yung ganit. Parang nararamdaman mo kumakaskas kasi wala nang lubricant. Yan, ngayon, ang lambot na ulit. Kailangan rin lagi nyong ilulubricate ang kadena kasi magiging cause ng pagkasira yan pagka walang lubricant. Saka gagamit din kayo ng lubricant pagka ano, alam nyo na. Nakabalik na tayo sa Alabang, sa Filinvest. Here we go. Yes, at ang nakakainis doon, tuyong-tuyo dito, mainit-init pa. At syempre, tuyo na rin ako. Ano pa nga ba? Natuyo na ako sa daan. Oh! Yes! Ang huling ahon ng ride na to dito sa harapan ng ATC sa Metro. Ah! Umahon ako. Oh my G. Pero madali lang to. <laughs> Maarte lang. Puro arte lang.
12:03. Andito na tayo sa loob ng BF. Dito na tayo tatawid papunta sa Parañaque na lagi naman natin ginagawa. So hanggang dito na lang ang episode natin para sa araw ng linggo, para sa ating Sunday ride. Sana nag-enjoy kayo sa mga nangyaring malulupit at napakatitindi. Kaya itutuloy na lang natin ang Ahon Lamon sa mga susunod pa na episodes. Let's get it on. Oh yeah. Genie. Sabi ko kanina, hindi ko nakunan eh. Ano ko ba sa akin? Gulo mo. Nilas photo. Oh yeah.
Sa susunod na mga episodes, tayo ay mag-iikot lang dito sa Las Piñas dahil hindi natin makakasama ang Pace for Bikers ngayong araw. Pahinga muna sila. Sinamahan tayo ng tropa dito sa The Tent para literal na mag-ikot-ikot. Sa susunod na araw naman ay dadayo tayo sa Filinvest para manood ng mga jumajump kasama si AG Jan. Pupunta tayo sa 420 Bike Shop para mamili ng budo sa lawal at hindi papahuli ang paglamo natin ng pansit batil patong. Tuloy-tuloy lang ang Ahon Lamon, kaya kita-kits next time!